Inaprubahan ng Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pangunguna ni Vice Governor Doc Anthony Umali sa ginanap na ikalabing isang regular na sesyon ang kahilingan ni Governor Aurelio Umali na pumirma sa isang kasunduan sa pagitan ng lokal na pamahalaan ng Bongabon para sa pinansyal na tulong na gagamitin para sa renobasyon ng kanilang lumang munisipyo para gawing municipal museum. Ayon kay Administrator June Domingo ng Bongabon, bunsod ng kalumaan ng kanilang munisipyo ay hindi na ito angkop para gamitin bilang opisina kaya binakante na nila ito. Ngunit dahil maituturing itong bahagi ng kanilang cultural heritage o pamana, nais nila itong muling buhayin bilang isang museo na papangalanan nilang Museo de Bongabon para itanghal ang yaman ng kultura at pamana ng naturang bayan na naging unang kabisera ng Nueva Ecija. Anya, base sa datos ay nananatiling kinikilala bilang Onion Capital of the Philippines ang naturang bayan, kaya naman kabilang sa itatampok ang kasaysayan kung paano at kailan nagsimula ang pagtatanim ng sibuyas.
We are planning to focus on agricultural heritage because yung municipality naman po namin ng Bongabon is basically an agricultural municipality, and we would like to focus the museo doon sa kung paano nag-umpisa ang sibuyas farming and other related matters regarding agriculture.
Bagaman nagtatanim din anya ng palay ang Bongabon, ay malaking porsyon ng kanilang lupang bukirin ay tinatamnan ng sibuyas na umaasa sa communal irrigation mula sa kanilang small water impounding project kung saan ang malaking bahagi ng kanilang patubig ay nagmumula sa Digmala River. Aabot naman anya sa 5 million pesos ang kanilang hinihinging pondo para sa restorasyon at renobasyon ng gusali, habang magkakaroon din naman ng counterpart ang LGU ng Bongabon para dito. Sa panayam kay Vice Governor Anthony ay sinabi nitong hangarin ni Governor Oyie na maging bahagi ang pamahalaang panlalawigan para sa pagpapatayo ng naturang museo na makatutulong upang malaman ang kasaysayan ng Bongabon at kung paano naging sibuyas ang pangunahing pinagkakakitaan dito.
Yung maintindihan mo, malaman mo kung saan ka nagsimula, kung paano nagsimula ang ating mga kababayan natin sa Bongabon, na kung paano ikinabubuhay nila doon at paano naging sibuyas ang kanilang pangunahing ikinabubuhay. So, maintindihan natin yung kung paano tayo nagsimula at sino nagsimula dito. Tayo ba ay tinuruan ng dayuhan? O mismong tayong mga Novo Ecijano na mga ninuno natin dito ang nagsimula ng pagtatanim ng sibuyas?
Nagbigay din ng suhestyon si Vice Governor Anthony na tawagin ang museo bilang Santor de Museo dahil ito ang unang pangalan ng Bongabon at isa sa mga unang bayan na kinilala sa lalawigan ng Nueva Ecija.
One of the towns, early towns of Nueva Ecija.
Is Cabiao, Gapan, and Santor.
Santor, yes po. You are right.
Yes. So that's why if you're talking about the history of Bongabon, kaya ko naisip yung old name because you're talking about the history, pwede rin na Museo de Santor.
Kasama si James Hizon, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.